Magandang umaga po. Ako po si May Galiano, ang inyong Senior Territory Manager sa Calabarzon, Mindoro. Naririto po tayo ngayon sa Barangay Malaya, Naujan, Oriental, Mindoro para po sa ating Bayer Learning Center for Rice. Tara, pasok tayo!
So magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Robert Ona, ang inyong MDA ng South Luzon. Welcome po ngayon tayo dito sa BLC Rice dito po sa Barangay Malaya, Naujan, Oriental Mindoro. So dito po sa ating BLC Rice, dito po natin matatagpuan yung ating apat na station. Una po yung ating Weed Control Station kung saan isino-showcase po natin ang ating Council Complete, kung gaano siya kaganda pag-control ng weeds dito po sa lugar na ito. Pangalawa po yung ating Crop Enhancer Station na kung saan sino-showcase po natin ang ating ambition kung paano siya napapaganda ang halaman compare po doon sa mga pangkaraniwang ginagamit ng ating mga magsasaka. At ang pangatlo po yung Yield Protection Station. Dito po tinitingnan natin ang nagagawa ng natibo, napapaganda niya ang halaman, stay green, at pati po yung protection ng ating yoba laban po doon sa stem borer. And then lastly, yung pong ating pang-apat na station, yung pong rice POT solution from the seeds up to the harvest. So nandito po yung ating mga produkto na ginagamit para ma-maintain o maging mas maganda po ang ani ng ating mga magsasaka dito sa Oriental Mindoro.
So, magandang umaga sa ating kapwa ko magsasaka. Ako nga pala si Florante Lingon, taga Betel Victoria. So, bali 6 na taon na akong nagbubukid. Dati kami ay nagtatanim ng mga puro inbreed. So, nung nasubukan namin yung hybrid, ay maganda ang nagiging resulta at nadagdagan pa ng makabagong teknolohiya na gumamit kami ng ambisyon. So, bali ang timpla ng ambisyon sa isang 16 liters na tubig ay 100 ml. So, bali isang litro para sa isang hektarya. Doon ko napansin yung epekto at magandang side ng ambisyon na talagang maganda sa pangangatawan ng palay dahil dumaan yung hangin na malakas sa amin ay hindi man lang ito humapay o ano dahil napakatigas ng katawan at nagbibigay pa siya ng matagal na pagkaberde ng dahon. At ang nagiging sanhi nun, yung butil niya ay hinog na pero yung dahon niya ay maberde pa. Kaya nung inani namin, nag-average ng timbang siya ng mabigat. Sa isang kaban ay umabot siya ng nasa 64 kilos.
Ako po si Ernesto Hernandez, taga Barangay Tigkan. 20 taon na pong nagsasaka. Inengganyo po ako ni Sir Wilmar Bunyag para gumamit ng Council Complete. Ang takal po niya ay isang 10 ml per tank load. Napakaganda po naman ng resulta. Hindi na po ako nag-follow up ng mga gamas o ano bang pang-spray. Maganda po ang naging ani ko dahil po nabawasan ng damo, nawala ang damo. Kaya po sa mga katulad ko magsasaka, hinihikayat ko gumamit ng Bayer Philippines Council Complete.
So sa aking mga kapwa magsasaka, hinihikayat ko kayo na subukan nyo at wala namang mawawala dahil ako sa aking sarili ay aking naobserbahan na at nasubukan. Ay napakaganda talaga nung ambisyon ng Bayer.
Basta Bayer, more rice!